Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, CHR humiling ng kopya ng salaysay ni alias Totoy para sa muling pagbubukas ng kaso ng mga nawawalang sabungero. 6 na repatriated OFWs mula Iran nakauwi na sa bansa. Malacañang itinanggi ang mga kumakalat na ulat kaugnay sa umano'y bilyong pisong pork barrel sa ilalim ng 2025 national budget.
Pride PH Festival, dinaluhan ng libu-libong miyembro at supporters ng LGBTQIA+ community. Brigada News FM Manila, bumisita muli sa Las Piñas City para sa panibagong yugto ng Panalo sa Power Cells Caravan. At biktima ng hit and run, natulungan ng Brigada News FM GenSan at One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, June 28, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy ang pagsisikap ng Commission on Human Rights na mabigyang hustisya ang mga nawawalang sabungero. Kaugnay nito, humiling ang komisyon sa DOJ ng kopya ng salaysay ng bagong testigong si alias Totoy at nanawagan din ng search operation sa Taal Lake. Narito po ang ulat ni Brigada Cath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hiniling na ng Commission on Human Rights sa Department of Justice ang kopya ng salaysay ni alias Totoy, ang bagong lumutang na testigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay CHR Commissioner Beda Epres, nais ng komisyon na gawing batayan ang kanyang mga pahayag upang muling buksan ang mga kasong dati nang inimbestigahan pero na-archive dahil sa kakulangan ng ebidensya. Kaugnay nito, nanawagan si Commissioner Epres sa lahat ng ahensyang may kinalaman sa investigasyon na magkaisa, partikular na ang DOJ, NBI at PNP, maging ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy para naman sa pagsasagawa ng search operation sa Taal Lake. Nauna nang ibinunyag ni alias Totoy na sa Taal Lake umano itinapon ang mga biktima, kaya't lalong nag-aalala ang mga kaanak, bagay na lalo pang ipinanawagan na agarang kumilos ang mga otoridad.
Umaasa ang mga pamilya na sa tulong ng CHR at iba pang ahensya, maibabalik ang hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakabalik na sa Pilipinas ang 6 na OFWs na inilikas mula Iran. Dalawa pang Filipino workers mula Iran ang inaasahang darating sa bansa ngayong gabi. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas na nakabalik sa bansa ang unang batch ng mga overseas Filipino workers na narepatriate mula sa Iran. Kaninang alas 4 na madaling araw, dumating sa NAIA Terminal 3 ang 6 na OFWs. Sinalubong sila ni OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan, DFA Undersecretary Eduardo de Vega at DMW Assistant Secretary Venecio Legaspi. 5 sa kanila ay nagtatrabaho bilang shrimp hatchery technician sa Iran, habang ang isa naman ay isang domestic worker mula sa Dubai. Isa sa mga narepatriate ay si Gideon na tubong Misamis Oriental. Halos 25 years na siya nagtatrabaho sa Iran. Maganda raw ang naging trato sa kanila ng kanilang employer, kabilang na ang sweldo at mga benepisyo. Ngunit dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, pinili na nilang bumalik sa bansa. Agad namang nakatanggap ang mga OFWs ng pinansyal na tulong mula sa Department of Migrant Workers, OWWA at DSWD. Tutulungan din ng mga repatriate sa kanilang reintegration sa Pilipinas. Samantala, dalawa pang Pilipinong manggagawa ang inaasahan darating ngayong gabi mula sa Iran. Ito ang kauna-unahang batch ng repatriation mula Iran matapos ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran noong June 13. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung pagbisita naman ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos na nagpa-photo ops lang, pinalagan ng House leaders. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma ang mga lider sa Kamara sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagpapa-photo ops o photo opportunity lang umano si Pangulong Bongbong Marcos nang saksihan nito ang pagsira sa mga nasabat na ilegal na droga kamakailan. Ayon kay House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, ang mga larawan ay bahagi ng transparency at pagbibigay ng ulat sa bayan hinggil sa accomplishments ng gobyerno. Ipinamamalas din anya nito ang dedikasyon ng mga opisyal kasama na ang Pangulo sa mga programa at polisiya na ipinatutupad ng pamahalaan. Dagdag naman ni Manila Representative Ernix Dionisio, bilang mga pinuno sa gobyerno ay dapat na maging mature na sa mga sinasabi at maging objective sa pagbatikos. Kapag kalaban kasi anya sa politika, kahit na gumawa ng tama ay tiyak na mali pa rin ang makikita.
Naniniwala si Dionisio na matalino ang publiko at alam nila kung sino ang talagang ginagampanan na ang trabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, itinanggi ng Malacañang ang umano'y pagkakasama ng pork barrel sa 2025 national budget. Giit ng palasyo, wala silang natatanggap na opisyal na dokumento o impormasyon kaugnay sa issue. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ng Malacañang ang sinasabing dokumentong umiikot sa Senado na naglalaman umano ng detalyeng may bilyong-bilyong pisong nakasingit na pork barrel sa 2025 national budget. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala silang natatanggap na anumang opisyal na impormasyon o kopya ng naturang dokumento. Ngayon lang umano nila narinig ang issue at hindi ito ikinukonsiderang usapin sa palasyo hanggat walang formal na ulat o ebidensya. Mababatid na sa taong 2025, umabot sa 6.3 trilyon ang inaprobahang pambansang pondo na mas mataas kumpara sa 5.7 trillion noong 2024. Matatandaang kinwestiyon na rin sa Korte Suprema ang pondo para sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP na iniuugnay ng ilan bilang bagong anyo ng pork barrel na kontrolado umano ng mga mambabatas.
Wala pong nakakarating sa amin na ganyang balita. Ngayon ko, on my part, ngayon ko lang din po nadinig ang ganyang sinasabi niyong papel na nagsisirculate.
Yes.
Wala pong nakakarating sa atin. At hindi po ito nagiging issue sa palasyo. So, sorry, we deny that.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinawag naman ng grupong Manibela na paasa ang gobyerno sa ipinangakong fuel subsidy. Ito nga ay matapos hindi matuloy ang inaasahang 2.5 billion pesos na fuel subsidy para sa transport sector. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela Chairman Mar Valbuena, iginiit nitong binawi ng Department of Transportation o DOTR ang ayuda kasunod naman ng anunsyo ni Pangulong Marcos ng inaasahang rollback sa presyo ng langis.
Sana itong dagok na dumating sa atin, naibsan sana kung ang gobyerno ay tumupad lamang doon sa kanilang sinabi na magbibigay po sana sila ng fuel subsidy. Kaso nangyari po, wala pa yung rollback, eh binabawi na. Binabawi na yung ibibigay na fuel subsidy samantalang nung mga nakaraang linggo pa na nagtaas, sabi magbibigay, wala pa yung 5 piso na oil price hike, sabi nila magbibigay na. Ngayon dumating yung presyo, hindi na naman ibibigay dahil magkano lang po ba ang i-rollback? 50 cents?
Paliwanag pa ni Valbuena, walang malinaw na mekanismo ang gobyerno kung kailan at paano ibibigay ang ayuda at tila mas inuuna pa daw ng Department of Energy ang pagsuporta sa mga oil companies kaysa protektahan ng mga tsuper. Dagdag pa nito, urong-sulong ang pamahalaan kaugnay rito.
Nakakalungkot na imbis na mapakinabangan ng ating mga kasamahang tsuper, eh, lalo pong nagalit kasi nga po laban bawi itong ginagawa ng ating gobyerno, urong-sulong. Sana bago sila magbibigay sila ng subsidy, pinag-aralan na nila kasi pinaasa lang po yung sektor eh. Hindi lamang po yung ating mga kasamahan sa mga jeepney, kundi lahat po ng mga binanggit po nila.
Gayunpaman, kung magpapatuloy umano ang ganitong sistema ng pagtaas ng produktong petrolyo, maaaring humantong ito sa panibagong transport strike.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tinitingnan ng Commission on Elections o COMELEC ang pagtatanggal sa Buluan, Maguindanao del Sur at Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte sa COMELEC Control. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala nang rason para isailalim sa malalimang pagbabantay ang naturang mga lugar sa ngayon. Dagdag pa niya, palagay ng poll body ay hindi magiging patas para sa Buluan at Datu Odin Sinsuat ang magtagal ang COMELEC Control.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ipinagdiriwang ngayon ang Pride Month. Sa UP Diliman, hindi lang po kasiyahan ang hatid ng Love Laban sa Diliman Pride PH Festival 2025, kundi may iba't ibang hatid tulad na lamang po ng health at legal services para naman sa LGBTQIA+ community at kanilang mga allies. Kabilang sa mga libreng serbisyo sa selebrasyon ang mental health support, HIV testing, HPV at cervical cancer screening mula naman sa Quezon City Health Department at legal aid mula naman sa Integrated Bar of the Philippines. Naroon din ang Gender and Development Office, Social Services Development Department at Helpline 122 booth para sa iba't ibang pangangailangan. Ayon naman sa mga organizers, layunin po ng mga serbisyong ito na gawing mas inklusibo, ligtas at may suporta ang selebrasyon ng Pride Month, hindi lang po para sa kasiyahan kundi bilang pagkilala sa dignidad at karapatan ng queer community.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagluluksa ngayon ang buong Philippine sports community sa pagpanaw ng isa nitong atleta, si Ashley Nicole Abong. Mababatid na ayon kay Patrick Aquino, Program Director ng Gilas Women, nag-collapse si Abong habang nasa training sa National University. Sa Facebook post naman ng Philippine Sports Commission, sinabi nitong kabilang si Ashlyn sa pag-abante ng National Youth Basketball Team sa Division A ng FIBA U18 Women's Asia Cup matapos masungkit ang Kampyonato sa Division B noong 2024. Sa huli, nagpasalamat ang Sports Commission sa naging serbisyo at ambag ni Ashlyn para sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos nga ikasa nitong nakaraang Sabado sa Talon 1, Las Piñas City, ang panalo sa Power Cells Caravan ng Brigada News FM Manila Team. Aba, bumisita muli tayo sa isa pang barangay dyan sa Las Piñas. Ang mga kaganapan sa naturang caravan, alamin po sa report ni Brigada Ann Cortez. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maaga pa lang ay muling binisita ng Brigada News FM Manila Team ang Manuyo 1 Las Piñas City para sa panibagong yugto ng panalo sa Power Cells Caravan, kung saan agad na luminya ang mga residente na naturang lugar para magparehistro at makasama sa masayang palaro na dala ng brigada at maging Power Cells. Sa pagsisimula ng caravan, game na game na nakilaro ang mga ito kung kaya't agad ding napuno ng sigawan at tawanan ng lugar. Tuwang-tuwa rin namang inuwi ng mga masuswerteng manlalaro ang kanilang mga papremyong grocery items tulad ng alang ng bigas, noodles at maging canned goods. Habang may ilan din sa mga ito ang nakakuha ng iba't ibang produkto ng Power Cells tulad ng Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Salabat at Power Cells Soya Coffee. Patuloy na umaasa mga ito na mas marami pang matutulungan ang caravan ng brigada at maging ang Power Cells hindi nga lang sa ngayon pero hanggang sa mga susunod pang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Serbisyo. Serbisyo. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, walang paglagyan ang kasiyahan ng isang ina matapos dinggin ng mga tagapakinig ng brigada at hindi nagdalawang isip sa pagbibigay ng tulong matapos itong manawagan para sa kanyang anak na kasalukuyang nasa ospital dahil sa natamong injury matapos mabiktima ng hit and run. Kahapon po, June 27, 2025, naging emosyonal si Nanay Lolita Roble dahil sa sitwasyon ng kanyang anak, kaya lumapit siya sa brigada para sa pag-asa na ito ay matulungan sa problemang pinansyal para sa pagpapagamot ng kanyang anak na si Justin. Matapos po marinig ang kanyang panawagan sa programang Tira Brigada, ilang mga kabrigada ang nagpaabot ng kanilang tulong sa pamamagitan ng GCash at maliban sa cash, ang tagapakinig na si Lourdes Banaynay ay nag-donate naman ng saklay para magamit ng kanyang anak. Nagpaabot ng pasasalamat si Nanay Lolita sa lahat ng mga tumulong sa kanya sa pamamagitan at pamamahala ni Brigada President CEO Elmer Catulpos, Brigada News FM at One Tahanan Party List.
Daghan kaayong salamat sa nagtabang sa akoa.
Salamat kaayo nga dako na kaayo ning tabang sa kuan namo dugang-dugang karon sa among kuan dito aron mapalit namo ang iyang stainless. Daghan kaayong salamat. Kundi man ang Ginoo na imo bahala sa inyo ha. Hatagan pa mo og daghan pa jud nga grasya. Sa One Tahanan po sa tanan nagitabang sa kuan, labi na sa brigada po.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni CEO President Elmer Catulpos ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Happy weekend na mga kabrigada. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.